Konnichiwa J Pips, it's your Pinoy Tokyo Boy, and right now nandito na tayo sa Japan and gusto ko lang i-test kung ano bang mas mura kung bibili tayo ng product dito sa Japan via Q R code or kung bibili tayo via GCash Visa Card. So ngayon bibili tayo ng dalawang magkaparehong product, pero una natin ipambabayad is GCash app and then next is yung Visa card. So tingnan natin kung same lang ba yung rate or mas mura si Visa card or mas mura si GCash card. So let's go. Ang namiss ko dito sa Japan is yung coffee. Coffee. Diyan, bili tayo nitong dalawang one piece coffee. Pero isa-isa lang. Isa-isa lang natin siyang babayaran. Okay? So, ito muna. Ah. Hai, onegai shimasu. Hai.
はい。カードですか？
Hai, kada de onegai shimasu.
カード、はい。
Ah.
アイシーカードをタッチ、または差し込んでください。
ありがとうございます。
So, ayun, gumana naman yung card. Ay, iranai desu.
レシートをお受け取り。
Gozaimasu. So, yun. Tinry natin yung card. Tingnan natin. It's sixty point two three para dun sa item. Ngayon, bayaran naman natin tong isa via card. Ah, via GCash app. So, yung kanina sixty, ito kaya magkano? Ah, sumimasen mo ikkai onegai shimasu. Mo iko. Ah, Q R code de.
はい、カード。
Hai. <clears throat> Okay, so, ayun, nagbayad tayo via Q R. sixty point nine one. And then yung isa is sixty point two three. So technically, mas murang magbayad via GCash app, ah, via GCash card kaysa sa app. Bilang conclusion, yeah, magagamit nyo tong Visa card ni GCash dito sa Japan and also yung application. Pero kapag ginamit nyo si Visa card, yung worth one hundred fifty plus na drink is sixty point two three lang. Unlike kapag ginamit nyo si Alipay Plus is sixty point nine one. I think kung ganito kababa yung presyo, wala siya masyadong difference, di ba? Maliit lang, point something lang, point six. Pero imagine kung thousands or ten, tens of thousands yan yung bibili nyo using this card, mas makakamura kayo ng mas malaki. I mean, it still make a difference. Kaya yun. So, yun. Thank you so much for watching this video. Kung gusto nyo kumuha ng GCash Visa card, um, Punta lang kayo sa app, GCash app, and then cards. Then ipapadala nyo dun sa bahay nyo. Sa mga nasa Japan, pwede nyo namang ipadala sa kapit ba, I mean, kamag-anak nyo, ipangalan nyo sa mga magulang nyo or kamag-anak nyo. Pero name nyo pa rin yung lalabas dyan. Depende sa may-ari ng GCash. Tapos ipadala nyo na lang sa Japan. To cash in naman, check the comments below. Uh, I cash in through PayForex. So yun lang. Thank you so much for watching. See you na!